Alright, ito na. Naglalakihan na yung bunga ng ating Catawba grapes. Ayan o. Unti-unti nang uh, naglalaki yan. Sinlaki na ng beats. Nakasurvive yan sa ano? Nakasurvive sa ulan, sa balgong, sa bagyong Egay at Falcon. Pa, ayan o. Oh. Nakasurvive sa ulan, no? Hanep. Ganda. Oh. Ayan oh, dami oh. Hmm, ayan. Ito pa. Pulo-pulo to ngayon pa oh. Mga nakasurvive sa ulan eh. At talaga. Matibay talaga ang Catawba. Oh, ayan oh. Matibay talaga ang Catawba grapes. Oh. Ayan oh, ang dami oh. Oh. Hmm. Ayos. Diba? At least kahit papaano may natira. Matapos ng ulan. Oh. Oh, pare-parehas ang laki. Hindi katulad nung kapag ka wala ka, hindi ka nag-pruning. Hindi maganda ang pagkakabunga. Hindi pantay-pantay. Oh, ayan oh. Talagang napakainam nito. Oh. Daming bunga oh. Daming nakasurvive oh. Ayun pa. Ay, nakakatuwa. Di ba? Ito oh. Ito, maraming bulaklak dati dito. Kita nyo, naglagas oh. Gawa nga nung ulan. Di ba? Pero ngayon, medyo hindi masyadong nag-uulan. Sobrang init eh. Oh. Ang daming bunga oh. Mga nakatago pa. Oh, ayan oh. Di ba? Oh, ayan oh. Kumpul-kumpul yan oh. Oh. Di ba? Hmm. Daming bunga oh. Lalaki pa yan ah. Sa isang buwan pa lang ito eh. Maliliit pa lang yung cluster niya no. Oh, ayan oh. Dami oh. Oh, ayan oh. Mga nagtago oh. Hmm. Oh. Dami nga oh. Mga nagsitatag, nagsisipagtaguan. Oh. Makakaani na naman tayo nito by November. No? Matibay talaga ang Catawba pagdating sa ulan. Oh. Yan ang paboritong alagaan ng mga Pilipino na variety ng ubas. Yung Catawba grapes na yan. Di ba? Hmm. Yun po, sa taas oh. Oh, dami oh. Hmm.
Kita nyo ba? Nakakatuwa lang. Pag nag-uulan, naglalagas ng mga dahon yan. Ayan, oh. Yung maliliit na dahon, naglalagas. Pero okay lang yan. Magmamature din yan eh. Oh, katulad nito, oh. Oh. Alright. Diba? Nagsisimula ng magbunga. Oh. Yan pa, oh. Ay, talagang hanip. Ang hinog niyan, yung kulay itim na. Diba? So, marami rin tayong maaani dito mga kaubas kahit naglagas yung karamihan. Diba? Oh. Ayan, oh. Pailan-ilan, mga naglagas yan. Diba? Hmm. Dami pa. Yan sa taas, oh. Diba? Oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Ayan pa. Di ba? Yan ang pinakamagandang uh, pagtatanim ng ubas. So, tingnan nyo yan, ah. Di ba? Isang cluster, maliliit pa lang. Pero halos pantay-pantay ang bunga. Kulay green. Ang lasa nito, maasim pa. Kaya hindi siya uh, masarap kainin. Oh, ganda. Ubas yan, oh. Sa Pilipinas yan. Di ba? Only in the Philippines. Di ba? Maliliit pa lang. Oh. Nakakatuwang tignan, oh. Di ba? Lalo na pag hinog na yan. Di ba? Oh, oh, ha? Di ba? Pag maulan, pinupunjay yan, ha. Ayan ang punjay. Yan, oh. Yung kulay dilaw na yan. Kusa nang malalaglag yan. Hmm. Di ba? Pero hindi apektado yung bunga. Oh, di ba? Kagandahan talaga magpabunga summer season para hindi na naglalagas yung ating uh, bulaklak. Di ba? Nakakatuwa, oh. Talagang hanip, oh. Hanip. Oh, ha? Kung maganda yan, kung yan idire-diretso sanang hindi naglagas, eh. Oh. Yan, oh, yung mga itim na yan, oh. Yung during the time of pollination, hindi siya nagtuloy dahil nga sa ulan. Oh, pero sa gantong stage ng ubas, uh, tuloy-tuloy na yan. Buo na yan. Mag-aantay ka na lang ng ano, ng uh, pag, paghinog nito. Di ba? Dami, oh.
Oh, ha? Oh, ha? Ayan, oh. Oh, ha? Oh, nakasurvive. Nakakatuwa lang tingnan. Tingnan nyo. Diba? Oh, ha? Very nice. Ubas. Di ba? Nagbabadya na namang umulan dito sa amin, eh, oh. Makulimlim. Di ba? Gabi-gabi umuulan dito, eh. Di ba? Oh. Mapapayat yung mga ano niya, oh, kasi nga nagulan. Kapag ang puno ng ubas ay nagulan, tapos si dire-diretso, ang nangyayari sa sa sanga ng ubas, sa mga bagong sibol, numinipis. Ayan, oh. Tsaka maliliit yung dahon. Tsaka maputla. Tingnan nyo, maputla. Dapat yan, yung ganito. Oh. Di ba? Kaya, tsatsagay na lang natin to until next year para makapag-pruning ng panibago. Oh, pa. Oh, ha. Napakainam, mga kaubas. Di ba? Pero ngayon, September, ina-advise ko sa inyo na pwede na kayong mag-pruning. Kasi palipas na ang habagat. Hindi nakalakasan ng ulan during the second uh, week ng September. O, yun o, naglalabasan yung mga uwak ko. Ayun, nagliliparan. Galing yan doon sa Iram, doon sa bundok na yun. Pupunta ng S B M A yun. Mamamasura. Diyan <laughs> galing yun. Oo, yung mga basura ng, sa mga basura ng S B M A, doon, hinahalugog ng mga uwak. Oh, ayan oh. Sayang yan kung yan ay nagdire-diretso. Di ba? Pakainam. Alright, oh, di ba? Oh, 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 huh? Ang daming bunga niyan, oh. Oh, ha? Yan na, oh. Basic. Oh. Yeah. Ilang ang nakakatuwa sa pagtatanim ng ubas pag nagkatuloy-tuloy na yung bunga. Hindi na siya ganun ka hirap alagaan dahil ano, dahil dire-diretso na yan. Catawba grapes. Yan ang itanim nyo sa bakuran nyo. Di ba? Tsaka yung isa pang variety, yung Baikonur. Kaya lang hindi ideal yon sa amin dito sa Zambales dahil sa lakas ng ulan. Oh, ayan oh. Marami nagtago pa yan eh. Mga nakatago eh. Oh. Di ba? Ayun pa oh. Dami yan. Di ba?
Alright. Ayan o, ikot ko kayo. So sakto to by uh, January. Panibagong pruning na naman, panibagong pagbubunga. Ito yung tatlong cluster nun eh. Kaya lang inaabot ng ulan, nagkaya no, nagkabungi-bungi. Hindi na lumaki yung kanyang ano, cluster dahil nga naglagas. Okay, hanggang sa muli, maraming maraming salamat mga kaubas.